Okay, mga mamsi papsi, may luluto ko ngayon ito. Paksiw na bangus. Ito. Ilagay ko muna ito sa aking kawali para makuha yung nasa ano niya. Mamaya ko muna lagyan ng suka. Ito, inano ko na sa aking kawali, tapos hindi ko muna lagyan ng suka para makuha yung mga lasa niya, yung malansa. Mamaya ko na lalagyan ng suka pag ano na, tuyo na yung ano niya. Sige. Okay. Okay, tingnan ko muna kung pwede na ba siyang lagyan ng suka. Medyo mapula pa. Iwalay ko muna. Mamaya ko na lang. Ito, pwede na siyang lagyan ng suka. Kasi wala na. Okay. Let's go. Ito suka pala, nilagyan ko na ng ano, asin at saka bitsin. Tinimplahan ko na para maghalo talaga yung ano niya. Okay. Yan. Tingnan ko kung dumikit sa kawali. Si ano no. Ilagay ko ng walang tubig para makuha yung lansa niya. Ito. Dumikit nga. Ito, ito. Okay, yan na. Okay, takpan natin. Okay, tingnan ko muna. Pwede na ba siyang lagyan ng kamatis? Ang sarap pag may kamatis rin. Lagyan ko ng kamatis. Ito na. Okay. Takpan natin. Okay, tingnan natin. Ito. Luto na ba itong kamatis natin? Parang matigas pa. Tikman ko muna kung okay na ba yung timpla niya. Maanghang. <clears throat> Okay, kulang pa. Kulang pa ng ilang minuto. Okay. There you go. Okay, tingnan ko na. Ito na. Lagyan ko pala ng ano ito. Pamintang durog. At powder. Hindi ko na pinakita. Nakalimutan ko ipakita eh.
Okay, pause muna natin. Okay, tingnan natin kung medyo ano na. Medyo konti na yung suka niya, humubas na. <laughs> Okay na to. Sige. Maraming salamat sa panonood sa aking video.